Sa ko ano? Bakal?
Hello mga idol. Experience idol oh. Malag mahal mahal gamay idol
Uh...
Wala ang nice lang view.
pero oh.
Luwa the sunset.
Namin sa babaw kayo idol.
Ay, pag malain kay si Steven mo mag-picture mi mano sa globe.
Sunrise.
Kunya akong cellphone akong gamit ano siya ako lang iPhone 16.
Murag Ferris wheel mga idol ba?
Bugero.
Ferris wheel na malaki. <laughs> wala dito, wala sa Davao ni idol.
Wow.
Nara ni diri sa kan.
Na, uy, na good dito periyahan.
Kadong paspas kayong toyo.
Hadlok ito.
Wala tanaw pa sila sa mga kikay.
Adlo kay ito.
Ay, pagtanong sila, lalo balik ilalom.
Ang gani. Ano tanaw lalom.
Ayog shake.
Diri ka magtanaw sa mga baybay o kani tanaw ni mong kuan ba o.
Ala, nalagi mo rag black nga smoke.
Mm.
Kuan factory hala murag nay sunog.
Ay sunog. Ay sunog ni sunog normal na.
Normal na lang siya.
Ay, kuan na, factory na.
Dili uy. Ala, oh, baga kayo ni kalit nagkabaga ang ko.
Sunog ginaw.
Oh, sunog
Ay,
Al
to eh.
sunog na.
sunog eh.
Ah, sunog ato.
Sunog jud.
Sunog na.
Dili ba dira to ah?
Ay, tuyo ka manlok to.
Ay, tig tig tuyo ka kulbaan ta. Tahanan ni.
Sunog no. I-search na ko be.
Na eh na yun dra. Ay, eh na yun.
Ay, yung pagkot ilalom, di ba?
Uy, ayaw ninyo sige i-shake ba kay mauyog ang kuan.
Nari speaker oh.
Bluetooth speaker?
Yan.
Ay, announcement.
The Bluetooth device has been connected successfully.
It's connected. Ala, gwapo na oh ang sunset.
Nasunog ito siya.
Wow.
What a nice!
What a nice.
No, naman pala duluanan si Babaw oh.
Nice, nice talaga.
Asa?
Sa Moa.
Oh, na na kana to kaya to ano dito daghan kay kuan dra bowling, ping pong, archery.
Tura oh, daghan pa mag Tura look oh, mga rides.
Asa? Ala, tura oh, katong
Uy, sunog sa Pasay, Barangay 145.
Sunog lagi.
Ah, dili day siya sa kuan, dito day siya dapit sa mga La, pera ko sa
Eh, din.
Sunog ito eh.
cellphone.
Sunog mga idol.
Dili kay halata kayo ang kanang kuan ang sa ang smoke.
Bumblebee. Bumblebee.
Mo ni kala kalalumon sa iyang katason lolo.
Ang kalalumon sa iyang katason.
Kalalumon sa iyang katas.
Mo ning dagat diri mga idol. Oh.
Bitaw, tama mga idol.
Dili dagat man ni diri.
Tambay ba oh, nawa dolo.
La gabuhog ko, uy
ah.
Reclaim man ni.
shit.
Hmm, taas kay idol oh.
Ay, daghan tao sa baybay mga hapon no?
Reclaim man ni dagat man ni diri na.
Ay di ay.
O reclaim, reclaim gani ni siya.
Unsa reclaim?
Kanang gi anaan lang ba og
Dolo.
Tambakan.
Ah.
tambakan.
Ako.
Aga pagka-develop po sa SM no?
Grabe sa Pro Max, sabi ka satisfied sa press. Atek lang.
Dili Picture ang sunog ya. Nakakita gud ko nga dili pa kay spread ang smoke.
O gani ganina.
Sunog na dolo, nasunog ka ng itong si yoga ba? Bukan po ka oy.
Basa ito.
Ay sig uyog look. Bilabay na karon.
Kabalo ka nga maubag-ubagan ta, uyog-uyogon pa jud nimo.
Di paglihok gusto ka matanggal na.
Daghan na diri kada kada adlaw na diha.
Simba ko, simba ko.
Simba ko.
Palayo, palayo, palayo.
Simba ko.
Sige lang ano.
Pito ka loud.
Ah, NU.
Mana ik Oh, and you.
Ano yung
NU Bulbog.
But
Doon lang yun eh.
Inyo.
bantog na rin agad taga inyo kanina mas estudyante no, doon
Mm.
Oh.
gid ay kayo.
NU Bulbits.
Ang ingon ba ya sa kuano?
Morning baba mga idol oh.
Ang ingon ba ya sa
Baba.
Baba.
Oh.
Man-made island.
Baba oh.
Ah, gibuhatan
Sup mga idol?
Ah, tayo idol ah.
Ay, gibuhatan jud din nilag island.
No, asa?
Enjoy talaga dito mga idol.
Tura oh.
Man-made island. Look, yo ko tarong sakyan ano? Shelby GTR mo na.
Mama, mama, mama.
Ano kita ato ato ato
Asa?
Kana na siya.
stripes?
Kanang stripe. Mama, picture yung sunog, mama.
Kulbaan ta mga idol pero
Mo mo nagmusta?
Shelby Shelby GTR ata.
enjoy lang ta. Pinaka pinakataas idol.
Tanawa sa baba, lo. Kung aha na ta kalayo.
Hmm, bahala ko.
Pinakataas ni idol.
Wala ka dito tanaw lagi.
Oo.
Nana mo na ning P.
Nana ta sa peak.
Ay, kita na ang
Ihunong ka, no?
Wala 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 yung
Peak. Hmm.
Ihunong ta ka.
Pinakaibabaw na ni idol. Pero walay problema aircon man imong gisakyan. Basig may pwede, pwede ra po kung may standby na idol mga idol.
Ay, over katugdaw. Giigaw ko to.
Pero enjoy enjoy lang idol idol idol.
Giigaw ko ko.
Grabe bugnaw circle.
Thank you mga
Sila
Giigaw ko.
idol. Thank you for
magad ba doon?
Ay, wa mo kami ko di ka mo diri sa mo may.
watching mga idol. Shout out, shout out po sa lahat.
Oo. Giigaw.